What's up everyone? Daddy Jues po muli para naman sa isang panibagong video tutorial. Okay, so ang gagawin natin today guys ay gagawa tayo ng video na A I generated. Para yan sa mga taong medyo busy sa buhay at uh, hindi hindi masyadong makakagawa ng content. So gagamit tayo ng A I generated na video para makagawa tayo ng content. Okay, so gagamit tayo ng A I voice at saka A I writer. Okay, so kung paano gawin yan, panoorin nyo to. So okay guys, no, pupunta na tayo sa CapCut. Make sure na naka-ready na yung video na gagamitin natin na background para dun sa gagawin nating uh, video. Okay, so click lang natin ang new project. Okay, so upload na natin yung video na gusto natin gamitin. Okay, ito isa. Ayan, so i-add na natin yan. Okay, so ang gagawin natin dito guys, i-mute, i-mute na natin. So click lang natin itong speaker na to para yan sa mute. And ang gagawin ko para humaba, kailangan kasi mahaba yung video para hindi mag-error yung ating voice and tsaka text na gagamitin mamaya, no, na i-generate. So ang gagawin ko na i- slow mo ko siya, no, ng uh, fifty percent na naka-slow mo. So ang duration niya is thirty-four, kulang pa rin yan. So kailangan exceed siya ng one minute. So ang gagawin natin yan sa video ay ating i- uh, duplicate natin yan. So kailangan exceed siya ng one minute. So okay lang siya kahit humaba yung video guys. Kasi pwede naman natin siya putulan mamaya automatic. So okay na yan siya, no? Ayan, ayan na yung video, oh, sample ng video. Okay, naka-slow mo siya ng fifty percent. So dito sa baba may makikita ka dito na text. Yan, oh, dito, oh, nandito yung edit, audio, text, overlay, effects, and captions, and et cetera. So ito, dito tayo sa text kasi gagamit tayo ng A I generated na writer. So i-click lang natin tong text to audio. Ayan, so dito tayo mapupunta tayo dito. Ah, uh, pwede kang magsulat ng sarili mong text to speak. So kung halimbawa ang video ay gagamitan mo ng text to speak, dito mo yan isusulat. So since tayo gagamit tayo ng A I, i-click natin to, itong dito sa ibaba, yung paste your text here. So i-click natin yan. May makikita ka dito sa my left, lower left. Okay, makita ka dito A I writer. So i-click natin yan para yung A I na yung magsusulat ng ating ano ng ating team. So let's say ang Ang isusulat natin dito ay yung theme natin is a quote about learning. So kunyari, quote about learning. Mamili lang kayo guys no kung ano ang gusto nyong theme. So sa akin, ang sample natin for today kasi nakagamit na ako ng iba't ibang mga quotes. So about learning naman. Pag nasulat mo na yung iyong theme, yung gusto mong gawin niyang content ay i-click mo tong arrow dito. Ayan, kung nakikita nyo, nag-generate siya. No, up to one hundred. So ito na, may script na siya na binigay. So kailangan lang natin itong basahin. Meron siyang script, tatlo yan. Ayan, nakalagay one out of three. So dito, kung halimbawa hindi mo pa ito nagustuhan yung script na binigay, pwede mo itong i-click dito, ayan, yung arrow-arrow dito. Ayan, hanggang sa pangatlo yan. So babasahin mo muna. Okay, so kung nagustuhan mo na yan, itong quotes na ito na binigay niya sa'yo, ay i-click mo ito na use. Okay, so click mo use. And then, mariredirect ka dito, i-dadan mo lang. Kung wala ka naman na kailangan i-edit pa dito mga palangga. So let's say, kung gusto mo edit, ayan, pwede mo yung gamitin, no? Halimbawa, itong mga author ay gusto mong burahin, so pwede mo yung gawin. Ayan, i-click mo lang yan at saka i-erase mo. Since ako, ayaw ko naman siyang i-delete kasi para na ano nga, na shout out nga rin yung author, yung obra niya ay na bibigyan natin ng credit. So okay na yan. Pindutin lang natin itong click sa ibabaw. Click. So ngayon, pwede kang mag-voice over. Babasahin mo yon, ikaw ang mismong magboboses. Or pwede namang ipa-voice over mo na sa A I din. Okay, so mamili tayo dito, oh, more voice over. I-click natin yan, more voice over. Mapupunta tayo dito sa mga boses. So, syempre, mamimili lang tayo ng, wala pa tayong membership kay CapCut. So, mamimili lang tayo ng hindi pro. Okay? Uh, so, let's say English. Kasi ako, English ang aking team. Mamimili ka dito mga palangga ng mga walang nakalagay na pro. So, kunyari, energetic female o babae ang gagamitin ko for today. Kasi may, may babae, may lalaki. So, eto siya. Antayin mo lang na mag-okay. Kasi minsan ay hindi siya available, hindi mo siya magamit. So, kailangan mo pang magpili ng ibang A I voice para magboses doon sa iyong A I generated na writer, no? Sinulat niyang content. Okay, so medyo matagal lang yan mga palangga. Antayin-antayin lang natin.
Hey there, everyone.
Okay, so ayan na siya.
Welcome back to our channel. Today, we're going to share with you a powerful quote about learning. It's a quote that has inspired countless individuals to pursue knowledge and growth. So, let's dive right
Pag okay na yun sa'yo palangga, yun, pag okay na sa'yo yun, i-click mo lang yung next sa taas. And then, magge-generate na yung text. So, andito na tayo. Andito na yung text. Uh, mamili ka lang kung saan iposisyon. So, kadalasan ako ay pinoposisyon ko yan sa gitna. O, ayan, para nababasa. Ngayon, ito dito sa baba, no, meron ditong style. Mamimili ka kung paano ang style na gusto mo. Let's say, oh, mamimili na naman tayo dito ng ano natin, ha, ng pwedeng magamit yung walang bayad muna kasi nga hindi pa tayo nagpa-member kay CapCut. So, ito ang gagamitin ko, yung...
Hey there, everyone. Welcome.
At tapos, kung gusto kong palitan yung font niya, i-click ko yung font, papalitan ko, mamimili na naman tayo uli, ganun uli, process, yung walang bayad. So, mamimili ka dyan ng text na gusto mo maging font. O ako, pipiliin ko yung Anton para nakakompress siya. So, meron pa rin din yan siyang style. Ayan, mamimili ka pa rin ng style dito, pagpipilian mo. So, kunyari, yan ang nagamit ko. May effect din yan ha. Pwede ka rin mamili ng mga art ng mga ano, ng mga ng mga text. Pero sa akin, okay na yan. So, i-click mo lang kapag okay na sa'yo, i-click mo lang itong check. And then, hayaan mo na yung A I ang ano niyan, ang magbasa. So, okay. So, kunyari ha, kunyari guys ha, one minute lang to ha. Kunyari ay titignan na natin kung okay ba yung ating nagawa. So, ilaki natin, tapos i-play natin.
Hey there, everyone. Welcome back to our channel. Today, we're going to share with you a powerful quote about learning. It's a quote that has inspired countless individuals to pursue knowledge and growth. So, let's dive right in. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Nelson Mandela. This quote speaks volumes about the importance of learning and how it can truly transform our lives and the world around us. It's a reminder that knowledge is not just a tool for personal growth, but also a tool for making a positive impact on society. So, let's embrace this quote and make it our mantra for learning and personal growth. Thank you for joining us today, and we hope this quote has inspired you to keep learning and growing. Don't forget to like, share, and subscribe for more motivational and inspiring content. Until next time, keep learning and keep growing.
So, ayan guys. So, hanggang dito lang siya. So, ika-cut natin yung video.
Okay, split. And then, itapon na yung sobra. Tapos, itapon pa uli. Kung may sobra pa, itapon pa. Tapos, itong ending, CapCut logo yan. I-delete na rin natin yan. Okay, so, approve na itong ating ginawa. Okay na. So, uh, export na natin. Yung seven twenty p, papalitan lang natin ng one hundred eighty p. Tapos, export na natin. Okay, so ito guys ha, ha, habang nag-export na, so pwede na natin i-upload yan sa ating Facebook account or sa ating page or sa ating YouTube account. Depende kung saan pa meron pa kayong mga iba pang mga uh, platform. So pwede pwede nyo na yan i-upload, no? So ganun lang siya guys kadali ha.
So, yun lang mga palangga, no? Sana nakatulong sa inyo itong video na ginawa natin for today, no? And baka meron kang na-miss dyan sa ating mga video tutorial na pwede mo magamit sa pag-grow uh, dito sa paggagawa ng mga video dito sa platform kung saan ka man. Ayan, balikan mo yan ang aking mga Facebook tutorial uh, playlist at saka yung aking mga YouTube tutorial and updates. Nandyan lang yan siya. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe sa channel natin, no? Pindutin mo na yan yung uh, uh, bell all para notified ka sa lahat ng mga video na i-upload natin dito. Okay, so gusto mo naman mag-member, ayan, mura lang ang ating membership para makatulong tayo o makatulong kayo sa pag-unlad at sa pagpatuloy pa ng ating channel na meron pa tayong mga marami pang matutulungan na mga baguhan at saka yung mga nangangailangan ng, ng uh, tutorial dito sa mundo ng uh, social media. Okay, so hanggang dito na lang. Thank you so much for watching. Ako po ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.